Baby, naku pa si Athena yung bisikleta, oh. Tama lang po pala na hindi kayo mag-cutex.
Hmm.
Ma'am, sabihin po masakit, ha?
Okay.
Sakit po.
Pag nangangati kasi, ginagalaw ko. Sarap.
<laughs>
Pinabay ko.
Taga saan ka na, madam?
Na.
Marikina.
Marikina.
Pero dito talaga lahi namin.
Mm.
Santa Rosa.
Ano yun pa? Ano yun?
Ang sarap. Nantok ako sa sarap.
Hmm.
Mama!
Oo.
Pambili ko na merenda na.
Ang aga pa nga eh.
Nagugutom na ako.
Ay, grabe talaga, Athena. Nagugutom ka. Hindi ka pinapakain.
Pambili ng merenda.
Sa picture, madam, ah. Pe-flex lang kita.
<laughs>
Yung natikman na ng kuko mo yung kamay mo na.
Mama, pambili ng merenda pa.
Hmm.
<laughs>
Mama, pambili ng merenda.
Pa, si Athena muna. Oh, tignan mo.
Pambili ng merenda.
Wait mo si ate.
Later nga, sabi ko, di ba? Mamaya ko.
Wait mo si ate, may dalang merienda yun. Pagbalik. Huwag na ikaw iyak.
Ba, baby pa. Sakit, ma'am?
No. Ang tanging nararamdaman ko ay sarap. <laughs>
Tigas sa bam.
Nagkaan ng kamay mo.
Magaan pa sa lagay na yan.
No, dikit na. Tagal niyang hindi nalinis eh.
Opo. Yan, kaya nga pinupwersa ko po.
Nang mapanood kita at chinat kita, simula nun di sabi ko, hindi ako nagkakamali, February yun eh. February first week.
Opo. Opo.
Tapos nung sinabi mo isang beses sa live mo na by schedule, doon na kita in-start i-follow para lagi ka na-notif sa akin. <laughs>
<laughs> Sakit, madam?
No. Wala nga ako maramdaman eh.
Grabe ka naman, madam.
Gaan talaga ko yung comparison eh.
Kapit, ma'am, oh.
Eh, yung gusto ko maramdaman eh. <laughs> Yung makapit na bibitawan.
Ang hirap hugutin. Pakyatin mo muna ito. Ang aga-aga pa eh. Wala pang 3:00 eh.
Merinda? Ha? Meron dito. Ito. Yung paa ng manok. Chicken feeds. Eh, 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 eh. Ay.
Suspe.
Paa.
Yan.
Bukit ka. Kumain ba yan?
Kunin mo.
Tanghalian?
Wala. Hindi pa yung kumain.
Ininit itong bangos.
Ha?
Bangos.
Ako nagulam.
Ininit mo?
Hindi. Si Mamang kaninang umaga. Subuan mo nga yan pa.
Akyatin kita.
Ah. Nahanginan ka ba, madam?
Mm.
Feeling ko kasi nasa akin yung electric fan eh.
No, sabi ba ano? Nadadami ako ng hangin.
Yan oh. Kala mo wala na.
Ang unang nakapanood talaga sa'yo, lola ko.
Opo.
Shinare niya sa ano niya. Siya, tingnan mo, ang sarap niyang panoorin.
<laughs>
As in nga, dyan nag-start.
Asan po yung lola niyo?
Ah, Quezon City naman yun.
Ayan, ma'am.
Ano niya ako eh, parang administrator ng business niya. Kaya nasa Marikina ako.
Ma'am, masakit.
No. Wala akong nararamdaman, promise.
Ma'am, manhid ka na.
<laughs> Sarap lang.
<laughs> Manhid ka na, ma'am.
Parang humihinga na yung aking paa.
Mo padali? Ay,
Ang aga na kaya talaga nitong nag-inom ng juice. Kasi
kain po.
Salamat po.
binigyan siya.
Nauunahan talaga ng sweets.
Mm.